Hello guys, welcome sa Patricia Anne's Resort. Ayan. So, updated na po ang lugar. So, meron po tayo dito madaming upuan, mesa. Ayan. Ayan, ginagawa na rin po yung mga isolation para sa init. Isolation ba yan? Basta kontra init. Ayan. So, libre na rin po yung videoke dito, Platinum Karaoke. Maganda po yan. Original yung mic. Ayan. <laughs> Microphone po na two thousand. Charot. Charot daw. Oh, di na ako marunong mag-vlog. So, dito po tayo. Pwede kayo maglu- magdala ng ano dito. Uh, mga pagkain. Siyempre, magluto kayo. Butane. Ayan, magdala kayo ng butane. Magluto. Pwede rin. Uh, itong isa, for shower. Mag-shower ka hanggat gusto mo. Ito naman yung pinaka C R. Yan. Pwede kang tumae hanggang gusto mo dyan. So, ito yung mga, ala, ganyan lang siya. Uh, mini garden. Yan, mga halaman. Mga bonggambilya. Yan, mga bonggambilya pa doon. Cactus. Yan. Yan, yung kabilang bakod po, yung sa may-ari. Okay, ng resort. Yung mga langka po, hindi kasama sa libre. Sa five thousand po ang um, rent dito. Pwede po kayo mag-swimming na ano, nine to nine to nine P M. Pwede yon. Or nine to eight P M or ten to uh, ano, basta ano, tawagan nyo lang yung contact number. Hindi ako sure. Ayan. Diba? Ang ganda ng vlog ko. Ayan, mga kapitbahay na bata. So dito rin guys, meron din tayong ano, uh, sari-sari store sa kapitbahay. <laughs> Ano, <laughs> so ito yung uh, pool. Uh, nakabubong na siya. Afternoon ngayon, palubog na yung araw. Ayan. Ayan, pinupuno pa lang kasi ano lang naman to, family swimming lang naman. Night swimming. Ayan, libre lang to. Oh, di ba? Hello! Ayan, may kubo na po doon. May dalawang kubo. Ano? Oh, ito po yung pool. So, yung tubig po dito, everyday, uh, pag nirent nyo itong pool, yung itong resort, uh, bago lahat yung tubig palagi. Ayan. Wala pong chlorine yan. So, running water. Ayun. Yung mga doon. Yung naririnig yung ano, yan, makina yan. So, Hindi naman siya gaanong ma maingay. Uh, pwede nyo rin papatay pag nag-video okay na kayo. Okay, pag puno na to, pwede nyo, pwede nyo yung pasindi ulit. Okay, so, stream video. Okay, so ganito lang. Ayan. May mesa, mga mesa, mga, ayan. So good for thirty to forty packs po. Ang kasya dito. Ayan. Recommended. So, ayan. Presko po dito guys, presko. Ayan. So, yan po. Um, ano, Patricia Anne's Resort. Dito tayo. Makita natin. Ayan. Ayan. <clears throat> Siyempre, i-improve pa to. So, tingnan natin yung mga electric fan. Electric fan. Ayan, isa. Ayun, meron ding electric fan doon. Si, uh, wall fan. Dalawa. Yung kubo, meron ding, ayan, meron din yung ano, wall fan. At meron ding wall fan itong isang kubo. Ayun. Diba? Ang ganda, ganda ng camera ko. Ito po, apple tree. Ayan, wala pa siyang bunga. Uh, maliit pa lang yung apple tree. Ayan. So, yun guys. Uh, thank you so much for watching sa vlog, munting, munting vlog. Sa isang, ay nako, ewan ko. Basta vlog po ito tungkol sa Patricia Anne's. Diba? Resort. Ayan. Ayan. Tignan nyo na lang po yung resort. Pwede po kayong tumawag sa contact number dito sa page, Facebook page. Ayan. Thank you so much for watching. Ay, hindi, hindi. Hahabol tayo. Lalabas tayo. So, para makita nyo ang dahan, daan, daan, dahan, daan dito sa resort. Pasensya na kayo sa aking vlog na ano lang, na, uh, na tawag dito. Vlog ano lang. Trying hard vlog. Pero ayan. Ayan. So, ayan po, ang daan. Punta lang po kayo sa Barangay Maimpis. Makikita nyo yan. Yung bago-bago kayo makapunta dito, may fence dyan na ano, bakahoy. Tapos, ayan, pag nakakita na kayo ng puting bakod na yan, ayan na yun. So, yan po ang Patricia Anne's Resort. Mm. Uh, pwede nyo po itong i-rent for five thousand pesos. Wala po tayong ano, uh, wala po tayong uh, tawag dito, overnight. Kasi wala po tayong kwarto dito. So, ayan lang. So, thank you so much for watching. Um, yan lang. Thank you po. Bye.